Good luck, guys. Here we go. Top 7 answers are on the board. Kumpletuhin ang trabaho. So ito ay isang uri ng trabaho. Ha? Tagapag blank. Vanessa, tagapag?
Tanggol.
Wow! Sino ba pinagtatanggol mo kapag may nangyayari? Ikaw, personal, sa'yo, sino?
Ang pinagtatanggol ko, syempre, unang-una ang pamilya ko.
Parang abogado, pero trabaho, tagapagtanggol.
Yes.
Pwedeng ikaw rin yon sa pamilya mo, di ba? O sa jowa.
Yes.
<laughs> Nandiyan ba ang tagapagtanggol? Meron. Loonie, kumpletuhin ang trabaho, tagapag blank.
Tagapagtaguyod.
Tagapagtaguyod. Malalim, malalim. Maganda yan. Nandyan ba ang tagapagtaguyod? Survey says, oh, wala dyan. So, pass or play, Vanessa?
Play.
Loonie, balik muna tayo. Let's go, Vanessa. Let's play second round. Kiss. Up. Kumpletuhin ang trabaho. Tagapag-blank.
Tagapagturo!
Tagapagturo ng ano? Ano ituturo mo?
Sa school!
Sa school. Parang guro.
Guro!
Kiss. Tagapagturo. Oh, wala. Betty, ano kaya to? Kumpletuhin ang trabaho. Tagapag ano?
Tagapaglinis.
Tagapaglinis. Ayan. Survey says, yes. Ay, tagapag, kumpletuhin, tagapag-blank.
Tagapagluto.
Tagapagluto. Malamang nandyan yan. Survey says, tagapagluto. Ano ba favorite mo lutuin?
Adobo.
Wow! Anong klase ito ba? Baboy?
Chicken pork. Pinagsama ko na para isahan na lang.
Mwah! Lovely. Vanessa, kumpletuhin. Tagapag-blank.
Tagapaglaba.
Tagapaglaba. Yan. Lahat ng gawain bahay. Iniisa-isa na, guys. Survey says, kiss, tagapag-blank.
Tagapag... Maneho!
Tagapagmaneho. Survey says, wala. Oh, isa na lang. Guys, Toyo ha. Toyo and friends. Petty, isa na lang. Ano kaya? Meron pang tatlo, tagapag-blank.
Tagapaghatid.
Nang?
Ng sulat. Ng tao.
<laughs> So, kartero yun. Tagapagkartero.
Yeah.
<laughs> Hindi, tagapaghatid. Nandyan bang tagapaghatid? Wala. Guys, Toyo and friends, here we go. Dane, ano kaya? Ito ah, kompletuhin ang klase ng trabaho,
Tagapag-alaga.
Tagapag-alaga, King Price. Suggestion lang.
Tagapagbantay.
Tagapagbantay. Ah, tagapag-alaga, tagapagbantay, Loonie. Ano pa?
Tagapagpatulog.
Tagapagpatulog. Tagapagpatulog. Iba-iba to, Boss Toyo. Ano kaya masasagot natin?
I'll go with taga-pagbantay.
Tagapagbantay. Oh, isang tamang sagot lang ang mga kailangan natin. Tagapagbantay daw ang sagot nila. Survey, nandyan ba yan?
Wow! 161 points, Toyo and Friends. Vice Comedy Club, hahabol po. Pero meron pa tayong dalawang natitira rito. Panahon na. 5,000 guys, 5,000. 5,000, sino kaya? Maria. Ang pangalan mo pare?
Jefferson.
Jefferson.
Opo.
Sa bahay mo, may trabaho ka ba sa bahay mo?
Meron po.
Tagapag ano ka sa bahay mo?
Tagapaglinis po.
So, tagapaglinis ka. Tagapagluto, iba yon, hindi ikaw yon.
Di po.
Pero yung sagot mo, eh,
Sagot ko po, tagapagmana. <laughs>
pwede. Trabaho na pala ngayon yon.
Top answer!
Alam mo, meron ng bagong course ngayon sa college. Pag nag-apply ka sa college, tagapagmana. Oh, hanep yun. Di ba? Tagapagmana, major in house and lot. Oh, di ba? Minor in ano, in jewelry. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Tignan natin, tagapagmana. Sorry. Sorry, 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 sorry. Okay, what's your name, ate?
Jorlene Arellano.
Ha?
Jorlene.
Jordy. Journey, taga saan ka? <laughs> Taga saan ka?
Taga Surigao po.
Oh, Surigao. Batiin natin yung mga ano natin, friends natin from Surigao.
Ayan, hello po sa mga lola at lola ko!
Hello po sa inyo. Okay, kumpletuhin ang trabaho. Tagapag-blank.
Tagapag hugas! Tagapaghugas!
Hugas ng ano? Hugas ng...
Pinggan!
Okay, for 5,000 pesos. Tagapag, hugas. Nandiyan ba yan?